Ayun mga kahappy, parang hindi happy yung ating uh, uh, linggo na to dahil uh, sa nangyari po sa ating kaibigan. Uh, nasa likod ko po yung asawa ni Marites Javier ng Narvacan Dos sa Guimba, Nueva Ecija. At uh, sa awa ng Diyos, may konting uh, development na po kaming na uh, natanggap galing sa U A. Noong anong anong uh, June ay August seven ka pumunta ng agency, no?
Oo.
Hindi daw muna siya magsalita, nahihiya siya. Ako na lang magsasalita dito sa kaibigan ko. Personally, kaibigan ko po yun si uh, Marites, tsaka si Kuya Elmer Javier po, yung kanyang asawa. Pumunta sila ng August seven sa agency. Manila yun pre, no? Manila.
Manila sa, sa, sa agency niya sa Pedro Gil.
Ayun, yung Catalyst, no?
Oo, Catalyst.
Catalyst uh, Manpower Agency.
Catalyst Manpower Agency.
Ang nakakalungkot, sarado na pala, no?
Oo, sarado.
Sarado na. Ngayon, dumiretso kayo ng U A.
Oo, diretso kami ng O W A sa nung Lunes.
Mm. Dumiretso sila ng U A kasi nga sarado na yung agency, agency niya na Catalyst na. Ngayon, pagdating doon sa U A, sa awa ng Diyos, uh, na-entertain naman sila. Then, uh, yun na nga, nahingan sila ng complaint, formal na complaint doon sa agency, ay sa U A rather. Uh, yun. Um, after a week, ang advice sa inyo, pre, do, tatawagan ng Biyernes, Lunes kayo pumunta, tatawagan kayo ng Biyernes.
Biyernes, mag-update kami, makatawag kami.
Pero, oh, update. Ang sabi, uh, pero kahapon, Huwebes, may tawag na, no, may text na, no, yung U A.
May chat, may text sa sa number ko na eh, na-update daw nila sa Jordan.
Uh, uh, ayun, parang endorsement, nabasa ko rin yun eh. Uh, yung U A natin sa Pilipinas, uh, nag-endorse no, doon sa U A. Nag-request doon sa U A Jordan na repatriation, no? Or yung ano na tawag nito, i uh, deport na nga itong si Marites, sana, sana nga po deportation, mapauwi na lang po siya ng ligtas. Yun lang po ang tanging dasal namin sa Diyos siyempre, saka sa pamilya niya, sa kanyang asawa, na makauwi si Tekya, no? Kahit na walang pera, basta makauwi lang pre yung asawa mo, no?
Yeah.
Importante yun. Makauwi lang sana talaga ng buhay si Tekya. Buhay at ligtas. Ayun. Ngayon, hindi po namin, U A po, nakikiusap po kami, shout out po sa U A, sa migrant workers, P O A, sa pamahalaan po, kami po uli lalapit sa inyo para po sa kaligtasan at mai, uh, mailigtas natin si Tekya sa kapahamakan kung ano man po ang meron. Kasi wala po silang balita sa kanyang asawa kung ano na po ang nangyari. Ayan mga kahappy. May kaunting message din po ang ating mga hipag, hipag ni Marites Javier, o kilala sa pangalang Tikya. Yan, Tikya kasi ang tawag ko doon talaga sa kanya. Bilang parang kinakapatid ko na rin po yun. Ayan. Mag, ma, ma, ito may mga video rin po ako mga kahapi na nagsasalita po yung kanyang uh, kapatid at nakikiusap sa ating gobyerno. Sa kanyang hipag po ay ano na rin natin. Ibon, hipag po ni Kuya Elmer.
Ah, magandang umaga po sa lahat. Ah, humihingi po kami ng tulong sa lahat ng sangay ng gobyerno, sa Polo O W A, sa sa Philippine Migrant Worker po, kay Sir Raffy Tulfo po kung matutulungan po na mapauwi po ng ligtas ang ipag ko. <laughs> Kasi kawawa naman po. Wala po kaming contact sa kanya.
Hanggang hanggang ngayon, hanggang ngayon.
Nag-aalala na po kami. Hanggang ngayon mga anak niya, hindi rin po mapanatag. Tulungan niyo po sana kami. Maraming salamat po.
Yan po mga kahapi. Yan naman po ang aming dasal at hiling sa gobyerno. Tulungan po natin. Tulungan po natin. At ipagdasal natin mga kahapi na ligtas po si Tikya sa kanyang kalagayan doon sa abroad. Kukulitin namin kayo U W A ha. Kukulitin namin, kukulitin pa rin namin yung U W A, P O A, Migrant Workers po. Shout out po sa inyo. Tulungan niyo po kami. Narito din po ang uh, kapatid ni Marites na si Ate Edna, nagsusumamo at nagmamakaawa sa ating pamahalaan na tulungan ang kanyang kapatid.
Ako po si Edna Laguidong, kapatid ni Marites Laguidong, na humingi kami ng tulong po sa gobernador, kay Pangulong Marcos, sa agency, na ang kapatid ko ay sana makauwi na. Hindi namin kung ano ang nangyari sa ibang bansa, sa Jordan Irbid po, dahil dalawang linggo na po na hindi namin siya makontak. Sana po madinig niyo po ang aming hingin tulong, na, lalo na po sa Jordan, sa Pinas, sa agency, tulungan mo kami nga makauwi ang kapatid ko. Nagtatrabaho lang po siya doon para makakatulong sa hirap, kahirapan namin. Kasi isang taong mahirap lang po kami. Wala na kaming mga magulang, kaya nagsikap siya. Sikap siya. Ngayon po, hindi na po namin makukontak, dalawang linggo na po. Sana, sana matulungan niyo po kami. Agency dyan sa Jordan, agency dito sa Pinas, lalo na po sa mga gobernador, sa U W A. Kay Pangulong Marcos, tulungan niyo po kami na makauwi ang aking kapatid. Dahil may anak pang dalawang nag-aaral po, maliliit pa po. Nagmamakaawa po kami sa gobyerno at kay Raffy Tulfo Na matulungan niyo po ang aking kapatid na nasa ibang bansa. Kasi po hindi na po siya naka, nakakatawag sa amin. Dalawang linggo na po, kaya po humingi kami ng tulong sa inyo. Parang awa niyo na po sa kapatid ko. Siya, siya po ang inaasahan ng kanyang pamilya po.